Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-escape ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong si Malaginto. Nakakamangha, Don Fausto, ang kanyang ubaning mayahing yan. Subalit masasabi kong di hamak na mas magaling talaga ang malagintong panabong ni Kano. Ang sagot ng magtataring si Marco sa kanyang among matandang mayaman na si Don Fausto. Ibig mo bang sabihin ha, Marco, ay mahihirapang pabagsakin ang ating alimbuyuging panabong, ang ating alimbuyuging isang fighter? Idagdag pa ang iyong galing sa larangan ng pagkakarga ng tari. Ang tanong pang muli sa kanya ng matandang si Don Fausto. Ibang usapan na yan, boss. Dahil pagdating sa bagay na yan, ay iginagarantiya ko po sa inyong ang ating panabong na ang huling panabong na makakabangga ng malagintong panabong na yan. Sa isinagot na yon ni Marco sa matandang si Don Fausto, ngumisi ito sa kanya at sinabi nitong, <laughs> Marco, yang mga kataga o mga salitang sinabi mo ang gusto ko o inaasahan kong marinig sa iyo dahil ayaw kong magpatuloy pa ang pagiging tanyag ng taong yang si Kano, lalo na ang kanyang malagintong panabong na yan. Habang binabanggit yon ni Don Faustoy, tinitigan niya ng masama at makahulugan si Itay Kano kung saan ay makikita nang magkaharap na sa mismong loob ng sabungan si Itay Kano, Mang Iko, at ang dalawang sila Mang Marcelo at ang magtataring si Mang Henry. Pasensya ka na, Kano. Nabigo ang aking sinyaladong bangkas na pabagsakin ang iyong ubaning mayahin. Dahil yon sa sobrang kahambugan nitong aking kinuhang pulpol na magtataring si Henry. Di ba, Henry? Ganoon pa may, nagpapasalamat ako dahil sa magandang labang ipinakita ng inyong ubaning mayahing yan. Habang binabanggit yon ni Mang Marcelo kina Itay, ay napapayuko itong magtataring si Mang Henry dahil sa kanyang sobra-sobrang kahihiyan. Kagaya po ng sinabi ko sa inyo kanina, Mang Marcelo, Bago po mag-umpisa ang kanilang laban, ay bibigyan po kayo ng magandang laban nitong aming ubaning mayahing ito. At saka sa'yo, Henry. Wala ka bang napapansin kanina pa dyan sa iyong sariling bulsa? Ang sabi ni Itay, mabilis namang ibinaling ni Mang Henry at ni Mang Marcelo ang kanilang mga paningin sa bulsa nitong si Mang Henry, at dooy nagulat itong si Mang Henry sa kanyang nakita sapagkat
Hindi. Ang aking pantalong suot ay basa na. Hindi ko ito napansin.
Ang dinig nilang sabi ni Mang Henry sapagkat basag na pala ang kanyang botelyang pinaglagyan niya ng kanyang mutyang galing sa tubig na siyang naging dahilan ng pagkabasa ng kanyang suot na pantalon sa may parting bulsa kung saan niya inilagay ang kanyang botelyang yon. Masyado mong inabuso at ginamit sa hindi maganda ang bisa ng iyong tangang mutya, Henry. Kaya yan nagkakaganyan. Tandaan mo ito, Henry. Ang mutya ay hindi ipinagmamayabang, kundi ito'y iniingatan, inililihim sa lahat. Higit sa lahat, Henry, ito'y iniingatan at hindi inaabuso. Nang marinig yon ni Mang Henry kay Itay, ay humingi ito ng patawad at pasensya kay Itay dahil sa kanyang mga kahambugang mga sinabi, lalong-lalo na nga sa kanyang among si Mang Marcelo. May pagkakataon ka pa, Henry, upang baguhin at itama ang lahat ng iyong mga nagawang mali, hindi lamang sa iyong kapwa, kundi maging sa iyong sarili.
Tamang lahat ang mga sinabi ni Kano, Henry. Sa susunod ay bawas-bawasan mo na ang mga kahambugan. Paano, Kano?
At sa iyo, Iko,
kinakailangan na naming bumalik sa aming bayan. Natalo kami at hindi na ako magkakaroon pa ng pagkakataong ibangga sa iyong malaginto ang isa man sa aking mga panabong.
Dahil Kano, sa ubaning mayahin mo pa lang ay nasisiguro ko nang wala nang binatbat sa iyong malaginto
alinman sa aking mga panabong.
Ang medyo malungkot na pagkakasabi ni Mang Marcelo kay Itay matapos niyang maiabot kay Mang Iko ang patay ng bihag na isang sinyaladong bangkas. Subalit Mang Marcelo, isa kang mabuting sabongero na katulad ng iba pa sa mga sabongerong nakilala ko at nakaharap sa sabungan. Kaya naman po ay sa susunod po na meron kang panabong na gustong ibangga sa aming malaginto ay walang pagdadalawang isip kitang pagbibigyan. Nagpasalamat at sumang-ayon si Mang Marcelo sa mga sinabing yun sa kanya ni Itay. At pagkatapos nooy, magkakasama na nga silang lumabas ng sabungan sapagkat meron pang susunod na magaganap na salpukan. At pagkalabas nilang apat ng sabungay, nakita nilang papasalubong na sa kanila ang dalawang mama. At ang isa sa kanilang dalaway may hawak na isang brushback na panabong. Mga mahal naming kamundo, ang panabong po na tinatawag na brushback ay may balahibong hindi magkalayo sa kulay ng balahibo ng isang abuhing panabong at kulay puti ang kanyang mga paa. Ang nasabing brushback na panabong ng mamang makakasalubong nila at papasok na ng sabungan ay meron ng kargadang tari. At ang mamang yon ay kilalang kilala nitong sila Mang Marcelo sapagkat
Teka lamang, hindi ba't ikaw si Pipito, ang isang sabongerong taga-Sorsogon? At yang kasama mo ay ang iyong nag-iisang anak at mahusay na isang magtatari.
Ang nooy nagtatakang tanong ni Mang Marcelo sa nooy nakahinto ng dalawang mama at nasa kanilang mismong harapan na.
Oo, Marcelo, kami nga. Kami nga ang taong binabanggit mo. At teka, Kano?
Ikaw talaga.
At yang iyong malaginto ang pinakang sadya namin kaya kami nagpasyang dumayo sa lugar na ito. Kano, huwag muna kayong umuwi sapagkat gusto kong masaksihan mo kung pwede bang ibangga sa iyong malaginto itong aming panabong na kung tawagin ay brushback. Brushback na panabong, Kano. Kano, itong aming panabong at ang panabong ng isa sa inyong kababaryong nagngangalang si Laurel ang magbabakbakan ngayong mismong araw na ito. Napanood ko kanina ang laban ng inyong malaginto sa panabong na isang singgarongong bolek at ng ubaning mayahing yan. Sa sinyaladong bangkas na yan, magaling. At alam kong ang mga ganyang mga panabong ang gustong-gustong makabangga nitong aming panabong.
Ang nooy sabi ni Mang Pipito kay Tay Kano, kung saan ay ang taong kanyang tinutukoy na si Mang Laurel ay ang sabongero sa aming baryo na merong alagang panabong na isang biling.
Ang biling na panabong ay kulay pula ang kanyang mga balahibo at kulay puti naman ang kanyang mga paa. Wala itong ipinagkaiba sa kulay ng mayahing panabong at ng dalusaping panabong. At ang kanyang biling na panabong na yon ay nakakaraming panalo na. Subalit hindi niya ito kayang ibangga sa aming malaginto sapagkat alam ni Mang Laurel na totoong hari ng sabungan ang aming alagang si Malaginto. Bukod pa doon, malapit sa aming pamilya itong sila Mang Laurel.
Sige po, Mang Pipito. Manonood po ako ng laban ng inyo pong panabong at ng panabong ni Laurel.
Ang sagot sa kanya ni Itay.
Maraming maraming salamat Kano o sa inyong lahat. Sige, tayo na anak, Piping, sa loob ng sabungan.
Pagtalikod at pag-alis ng mga ito'y siya namang paglitaw nila Mang Laurel. At hawak na niya ng buong ingat ang kanyang biling na panabong at meron na rin itong kargadang tari. At kasama ni Mang Laurel si Mang Anak Lito, ang isang upahang magtatari at nagtatahi ng mga nasugatang panabong sa aming mismong baryo.
Pareng Kano, may sinabi sa akin si Pipito na sa oras na manalo ang kanyang panabong sa aking panabong na ito, ay kanyang ibabangga sa iyong malaginto ang kanyang panabong na isang brushback sa susunod na mga pagkakataon. Yan din ang nasa isip ko, paring Laurel. At maraming maraming salamat sa iyong impormasyon. Sana ay magtagumpay ang iyong panabong na yan sa kanyang panabong, paring Laurel.
Sagot sa kanya ni Itay. Nagpasalamat naman siya kay Itay at naglakad na sila papasok ng sabungan. Kaibigan Kano, nakikita mo ba ang mga taong yon na nasa gilid ng sabungan at nakasilong sa malaking punong akasya? Ang sabi kaagad ni Mang Ambrosio kay Itay nang sila Itay ay nasa aming kinapwepestuhan na, samantalang umalis na ng mga pagkakataong yon ng sabungan sina Mang Marcelo kasama ang kanyang dalawang alalay at si Mang Henry. Nawala na rin sa aming sabungan ang magpipinsang sila Mang Timyong Tari. At nang ibinaling ni Itay ang kanyang paningin sa direksyong sinasabi sa kanya nitong si Mang Ambrosio.
Ang matandang yan, kaibigan Kano, at yung kanyang katabing isang matangkad na isang lalaki ay si Don Fausto at si Marco. Kanina pa sila rito.
At nasubaybayan nila ang naging laban ni Malaginto at ng ating ubaning mayahin.
Ang sabi naman kay Itay nitong si Mang Gaston.
Siya pala si Don Fausto.
Sa hitsura at sa ayos niya, masasabi talagang mayaman siya. Pero sana'y maayos din siya makipagkapwa-tao. Ang dinig naming sagot ni Itay kay Mang Gaston hanggang sa ilang sandali pa'y nakita naming lahat na marahan nang naglakad ang mga ito at tumalikod ng sabungan. Subalit nakita naming lahat sa kung papaanong sinulyapan muna ni Don Fausto ng makahulugang tingin at ngisi si Tay Kano bago nila tuluyang nilisan ang aming sabungan.
Sa tingin ko may hindi magandang asal din iyang si Don Fausto dahil yun ang nababasa ko sa kanyang hitsura, di ba paring Birhel?
Ang sabi ni Lolo Pedro.
Oo nga, paring Pedro, dahil may kilos siya at hitsurang parang traidor sa isang malaaksyong pelikula.
Sa isinagot na yon ni Lolo Birhel kay Lolo Pedro'y nagtawanan kaming lahat, kabilang na nga doon si Tay Kano. Samantalang sa loob ng sabungay,
Kompleto na ang mga perang pusta para sa inyong mga panabong. Kung kaya't ay nakahanda na ba kayong dalawang pagharapin at bitawan ang inyong mga panabong sa gitnang bahagi ng sabungan?
Ang sabi ng sentensyador ng sabungan sa dalawang makikita ng magkaharap na sa gitnang bahagi ng sabungan sina Mang Pipito at si Mang Laurel. At pareho na nga nilang hawak ang kani-kanilang mga panabong. Parehong gumanti ng pagtuka sa isa't isa ang dalawang mga panabong, kung kaya't ay muli nilang pinagharap ang mga ito at magkasabay nila itong binitawan. Ang kanina'y tahimik na paligid ng sabungay, bigla-bigla na lamang na nagkaroon ng nakabibinging sigawan sapagkat pinalo ng pinalo kaagad ng sunod-sunod at walang humpay ng brushback na panabong ang nasabing biling na panabong nila Mang Laurel. Dinikdik niya ng dinikdik at kinikigan sa gilid ng ruweda ang nasabing biling na panabong, dahilan upang magliparan at nangalat kaagad sa gilid ng sabungan ang mga mapupulang mga balahibo ng nasabing biling. Bahagyang lumayo at umatras sa biling ang brushback na panabong, dahilan upang magkaroon ng pagkakataong umatake sa kanya ng pagpalo ang biling na nooy makikita ng paika-ika na kung maglakad, bagsak na ang kanyang kaliwang pakpak at sumasayad na sa sahig ng sabungan.
Subalit sa kabila ng kanyang kalagayang yun ay nagagawa pa rin niyang patalsikin palayo sa kanya ang nasabing brushback na panabong. Lumagapak ito sa gilid o harang ng ruweda. Subalit mabilis itong nakatayo nang ito'y bumagsak sa sahig ng sabungan at parang hindi ito napuruhan ng kargadang tari ng biling. Muli itong pumustura at bumuelo. At pagkatapos ay bigla na lamang itong lumipad papalapit sa nasabing biling na panabong. Piniktusan niya ng tatlong palo ang biling at pagbagsak nito sa sahig ng sabungay, tumayo kaagad itong brusko o ang nasabing brushback na panabong. At hindi ito hinihingal, higit sa lahat ay nananatiling tuyo ang kanyang mga balahibo. Samantalang ang biling na panabong nila Mang Laurel ay bagsak na sa lupang sahig ng sabungan. Bumubulwak na ang dugo sa kanyang tuka. Tapyas na rin ang kanyang palong, kung kaya't duguan na ang kanyang ulo. Mabilis itong iniangat ng sentensyador ng sabungan, subalit binawian na ito ng buhay dahil tadtad na ito ng mga tusok at hiwa ng tari sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Ganoon kabrutal pumatay ang nasabing brushback na panabong nila Mang Pipito, kung kaya't panalo sila Mang Pipito. Samantalang dismayado naman ang dalawang magkatabing sila Mang Laurel dahil aminado silang maging sila may hindi makapaniwala sa bilis makipagbakbakan ng nasabing brushback. Pagkakuha ng mga perang pustang naipanalo nila Mang Pipito at ng bihag na isang biling, ay mabilis na nga ang mga itong lumabas ng sabungan at lumapit kaagad ang mga ito kay Itay. Kasunod ay sinabi niyang,
Gusto ko ring subukan o ibangga sa inyong malaginto itong aking panabong kano ngayong darating na linggo. Pero hindi rito sa inyong sabungan kundi sa mismong baryo ng aking pinsang si Luciano. Kilala mo siya, di ba, Kano? Si Pinsang Luciano na isang kilalang mangingisda o isang bosero kung tawagin sa aming probinsya sa Sorsogon.
At dahil sa kilala ni Itay ang taong kanyang tinutukoy, kung kaya't ay pumayag si Itay sa nais niyang mangyari.
Dadalhin ni Itay sa mismong sabungan ng baryo nila Mang Luciano ang aming malagintong panabong upang ibangga sa kanyang brushback na panabong. Pagkatapos ng kanilang mga pag-uusap ay nagpasya na nga kaming lahat na umuwi na sa aming tahanan at ang dalawang bihag naman ay bitbit ng dalawang masayang masaya na sina Mang Octavo at si Mang Clarito. Wala ka bang napapansin kanina, kaibigan Kano, tungkol sa sabongerong si Pipito nang ibinaba niya at binitawan sa sahig ng sabungan ang kanyang panabong? Ang nooy seryosong tanong ni Mang Tonyo kay Tay Kano habang kaming lahat ay naglalakad na pabalik sa aming tahanan.
Meron, kaibigang Tonyo, dahil sa umikot muna siya ng bahagya sa parteng kaliwa ni Laurel at malakas ang kutob kong
Pinutol kaagad ni Lolo Pedro ang dapat na sana'y sasabihin ni Itay at sinabi niyang,
Tama. Ang nasa isip mo, Kano, iho. Ang ginawa niyang yun ay kabahagi ng kanyang tangang mutya. At ang paraan ng mga pag-atake ng kanyang panabong ay hindi ako maaaring magkamali. May mutya itong si Pipito at yun ay
mutya ng magkabuhol na baging. Ang sino mang sabongero na nagtataglay ng ganoong mutya, ayon ang kanyang kinakailangang gawin. Kinakailangang bahagya muna siyang umikot sa may-ari ng panabong na makakatunggali ng kanyang panabong bago niya bitawan ang kanyang panabong sa sahig ng sabungan.
Iyan din po ang nasa isip ko kanina, Tatang Pedro, Tatang Birhil, at nasisiguro kong magiging maganda ang kanilang banggaan nitong ating malaginto at ng kanyang brushback na panabong, ang sagot ni Itay sa kanilang dalawa.
Kung ganoon ay siya pala. Siya pala ang usap-usapang bantog na sabongero sa Kabikulan. At ang kanyang panabong pala ang tumalo sa panabong ni Mang Paras, ang sabongerong may mutyang galing sa buto ng langka.
Ang nagtatakang tanong naman ni Mang Octavo, sinagot naman siya ni Mang Gaston at sinabi sa kanyang,
Oo, kaibigang Octavo, siya nga ang sabongerong tinutukoy mo,
si Pipito,
ang taong may mutyang galing sa magkabuhol na baging. At ang kanyang mutya ay mabisang mabisa sa kanyang mga panabong.
Kung magkaganoon pala ay...
Ang nag-aalalang pagkakasabi ni Mang Clarito, subalit,
huwag kang mag-alala, kaibigang Clarito, sa ating malaginto, sa halip ay ipanatag mo ang iyong sarili.
Ang mahinahong sabi sa kanya ni Itay.
At nang kami ay malapit na o may ilang distansya na lang sa aming bahay, ay napahinto ang kabayo nila Mang Gaston at Mang Ambrosio sapagkat, teka lamang kaibigan Kano, mukha atang meron kang bisita sa inyong tahanan, ang sabi ni Mang Ambrosio kay Tay. Kung kaya't ay halos sabay-sabay naming lahat na ibinaling ang aming mga paningin sa direksyon ng aming tahanan at sa aming mismong balkonahe. At dooy meron kaming nakikitang tatlong mga kalalakihan. Mga nakaupo ang mga ito at nagkakape. Hindi pamilyar sa akin o sa amin ang kanilang hitsura. Subalit banaag ko ang saya sa hitsura ni Itay at parang sinasabi ng kanyang mga matang kilala niya ang tatlong mga kalalakihang yon. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa TV Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo,
kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring GP, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz.
Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz
ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy TV Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss RJ Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex TV. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po.
Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shout out po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shout out po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shout out po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria,
Kay paring Gerard Bacaresa, pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Somodio, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Empleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.